Okay mga boss, so ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. And uh, meron akong ginawa dito sa Ntorq na gamit ko. And uh, nag-maintenance tayo ngayon ng Ntorq after ng ride natin dun sa Patitinan. Yung uh, boundary po ng Albay tapos ng Camarines Sur. Ayan. So mga kaibigan na yan, introduce ko sa inyo yung <laughs> ano, yung panggilid ng Ntorq kasi sa totoo lang mga kaibigan, ano, isa sa mga scam ng uh, mga nagbebenta ngayon ng C V T is uh, yung pag nagpalit daw ng C V T eh sobrang tindi na ng mga nangyayari, ano. Pero ang totoo niyan mga kaibigan, ang C V T, ang C V T po is uh, nakadepende lang po yan sa kaya ng makina. So discuss ko yung ano nga ba yung function ng C V T kasi marami na po masyado na scam. Okay? So kahit anong brand po yung gamitin nyo, okay, kahit anong brand pa yan, kapag ka po yung uh, C V T nyo is uh, hindi tugma yung mga pagkakatimpla ng mga pyesa na to sa kayang ibigay ng makina, wala pong kwenta yan. Bakit po? Okay. Halimbawa itong mga C V T, okay, itong mga pyesa na to, walang power na i-output o i-generate yung crank. Tingin nyo po ba tatakbo to or tatakbo ng matulin yan? Okay. Sa totoo lang po, hindi yan tatakbo ng matulin. Ang pinaka-function po kasi nito, ito ay driven system. Kumbaga, ito po, ang reaction po nito ay dedepende lang po sa kayang ibigay ng makina o yung mismong main na source talaga ng power, which is yung head at yung block, yung piston. Yun po yung source ng power ng makina. So, ibig sabihin, depende sa kakayahan ng makina ang reaction ng C V T. So ngayon, bakit yung iba tumutulin kapag nagpalit ng C V T? Okay. Ibig sabihin, yung makina niya may potential pa pala na magbato ng ganong klaseng power. Okay? So ibig sabihin, kapag nagpalit kayo ng C V T na iba yung angle, iba yung uh, weight ng bola, iba yung spring, okay, iba yung spring ng clutch. Ibig sabihin, tinitimpla nyo ngayon yung uh, panggilid nyo base sa kaya ng makina nyo. Ngayon, ito mga kaibigan, na kahit anong C V T ang ilagay nyo, okay, kapag mismong power ng makina yung may problema o yung block, yung piston, yung head, yung valves, et cetera, dun sa bandang itaas, sa nagpapaikot ng crank, wala pong kwenta kahit anong C V T ang ilagay nyo. Okay? Pwedeng ma-enhance pero sobrang konti. Okay? Meron pa nga bumabagal kapag ka nagkamali sa ginagamit na bola. Okay? Yan.
So mga kaibigan, yan po yung realidad. Huwag po tayong masyadong hype sa C V T. Dahil ang C V T po ay nakadepende lang naman yan sa mismong kayang ibigay ng crank. Okay? Sa mismong kayang ibigay ng makina. So halimbawa maganda ang combustion, perfectly or well-tuned yung E C U o yung karburador, maganda ang mga bearing ng cams, ah, ng crank, maganda yung, ah, lapat ng connecting rod bearing sa kanyang pin. In short, malambot umikot. Mga kaibigan, yun yung nagpapalakas at nagpapaganda ng takbo. So, ang kailangan nyo lang gawin is titimplahan nyo ng magandang bola, ng spring, ng angle, ng, ah, torque drive at ng, ah, pulley, and that's it. Okay? Yan po yung pinakamalaking scam sa C V T. So, ang dapat pong gawin nyo, okay, alamin nyo yung timbang nyo at kung ano ang gusto nyong, ah, performance o reaction ng motor, at syempre, alamin nyo din yung kapasidad ng makina nyo. Kaya po tayo nagtutono ng C V T kahit anong brand pa yan. Okay? Hindi mo magagarant-, magagarantiya na yung isang C V T matulin na sa makina na to. Dahil tatandaan po ulit at uulitin ko po ito, hindi ako magsasawang magsabi nito. Ang C V T po ay driven system yan. So ito po ay nakadepende mag-perform, depende sa health ng mismong makina na nagpapaikot ng crank. Okay? Tandaan po natin yan mga kaibigan, dahil marami na po ang nauuto sa mga C V T. So yun ang totoo. Bawat motor, iba-iba ang timpla na kailangan ng C V T. Bawat timbang ng, ah, rider, iba-iba ang timbang ng kailangan o ng tono ng C V T. Wala pong magkakatulad. Okay, so mga kaibigan, wag po tayong magpauto sa alam natin mga fake news at maling information dahil bandang huli kayo din po yung magsisisi. Kayo din po ang lugi kasi kayo din po yung gumastos. Okay, so ayan po mga kaibigan. Introducing po yung aking Ntorq. Uh, general maintenance na tayo para sa mas magandang performance pa nito sa susunod. So, wag na wag po magpa-scam. Okay, so this is Grease Monk. Maraming maraming salamat po. C V T is a driven system. Importante pa din yung kaya ng mismong makina na ibigay bago po gumana ng matindi ang inyong C V T. God bless po. Magandang hapon. Peace.